Pagkatapos naman mahatid yung mga bata nga sa paaralan, umalis kaagad kami ng asawa ko dahil nga panggabi yung duty niya ngayon, kaya andito siya ng umaga. Ayan, ayusin kasi namin guys itong lababo namin dahil na sobrang bulok na nga yung lababo nga namin. Hindi na kasi kaya-aya tingnan guys yung lababo nga namin at parang hindi na nga yun abutin ng December dahil sobrang nabulok na nga yun. Sa December pa nga sana namin balak ayusin to, pero tignan nyo naman yung itsura, hindi na nga kaya. Sabi ng asawa ko, ayun nga, papalitan na nga lang namin. At dito nga kami una nagpunta guys kasi dito nga kami nakabili no, noon nung una na nga naming lababo, kaso nga nasira ngayon pagtanggal. Kung matagal ka na nga nakasubaybay sa mga vlog ko ay alam mo na iba nga yung lababo ko noon at iba na din nga ngayon. At ayan, dito nga kami guys. Pagdating nga namin dito, sobrang gaganda nga ng mga lababo nga nila. Sobrang ganda talaga guys. Pero yung presyo naman ay nako, nakakalula. Sobrang mahal guys. Yung five K, nako, sobrang mahal talaga. Hindi ko yan kaya. <laughs> Hindi ko nga kaya yung one K guys. Yung one K nila guys yan, yung pinakamaliit. Kaya lumabas kaagad kami dito guys kasi nga, ay nako, parang hanggang lababo nga lang yung ano namin guys, yung pera namin. At hindi nga namin yung mapapagawa hanggang lababo lang kasi sobrang mahal kasi yung lababo nga nila dito. Noon nung nakabili nga kami dito guys, nung una naming lababo, ay sobrang mura lang kasi yun. Pero twenty twenty pa ata yun. At ngayon, anong taon na to? Kaya sobrang mahal talaga. Yan, bumili na nga kami ng pako guys para gagamitin nga dun sa kahoy. At madami nga kami napuntahan guys para nga makahanap lang na medyo mura nga lang ng lababo. At ayun, sa wakas nakabili nga kami. At pagkatapos, umuwi kagad kami sa bahay. Pagdating nga namin dito sa bahay, ay inasikaso kagad ng asawa ko at yung kapatid niya. Nagpatulong na nga rin siya sa kapatid niya para mabilis nga lang tong matapos kasi kailangan matapos kaagad to guys dahil nga meron pa nga siyang pasok mamayang gabi para naman makatulog nga siya kahit saglit. At ayan, yung nilagay niya lang niya dito guys, yung malalaking kahoy para may tumaas naman konti yung lababo ko dahil nga parang inatritis na nga ako kakayuko dito guys kasi mababa lang kasi yung lababo, yung hugasan. Kaya medyo tinaasan ng kaunti. At ganyan lang muna yung paglagay guys. Ayan, dahil nga hindi pa nga yan na semento. Or temporary lang muna yan guys, kaya ginanyan na lang paglagay. Ayan, at para hindi masira yung lababo kapag tatanggalin. Ayan, pinaano lang siya guys, yung kung sa Bisaya, pinahaom lang siya ba, charing. At medyo malalaki na nga ang kahoy yung ginamit nga nila dito para medyo talaga matagal masira. Pagkatapos, ayan, habang nag-aayos nga sila dito guys, ako naman busy sa pagluluto dahil magtanghali na nga yan. At para naman meron na silang makain pagkatapos ng tinatrabaho nga nila. Pagkatapos ko naman magluto guys, sinundo ko naman yung mga bata nga sa paaralan. At nung nasundo ko na nga sila, ay kumain naman kami ng tanghalian. Maya maya lang pagkatapos namin kumain ng tanghalian, kinuha ko na nga itong, etong natira nga namin ng floor mat. Meron pa kasing natira guys nung naglagay nga kami sa sala ng floor mat. Kaya ayan, dito ko nga siya gagamitin para nga yung kahoy na nilagay dito ay hindi lagi mabasa at para matagal din siyang masira. Mabilis lang kasi masira yung kahoy guys kapag laging nababasa. Kaya ito, lalagyan ko nga siya dito ng floor mat. At mabuti na nga Lang, etong natira na floor mat guys ay kasya lang talaga nga dito sa may lababo. Nilagyan ko lang yan ng Tampax guys para nga hindi mabilis matanggal. At ganyan na nga yung itsura guys. Ay nako, sobrang ganda na. Parang sipagin tayo araw-araw dito maghugas, charing. At maya lang, ayan, biglang bumuhos naman ng napakalakas nga ng ulan. Kaya hindi ko na pinapapasok yung mga bata. At paghinto ng ulan, alis nga kami ng asawa ko para bumili nga ng ulam. At tignan nyo naman itong tsinelas ko mabuti at hindi pa nga kami nakaalis guys. At pumunta naman kami ng asawa ko dito nga sa bilihan ng ulam dahil wala na nga akong maluluto. Ayan, bumili lang kami dito ng manok. Dalawang perasong manok na guys. At yung isang perasong manok, mahigit isang kilo na naman yung isa dahil nga sobrang laki. Yung iba niyan guys, iprito ko yan para pangbaon ng mga bata sa paaralan. At yung iba naman, isahog ko yan sa mga gulay. Pagkatapos, bumili na rin kami ng konting gulay kasi alam nyo naman na mas nakakatipid talaga guys kapag gulay lagi yung binibili ko. Mas medyo mura kasi yung gulay guys at medyo makakatipid talaga ako kapag gulay nga yung niluluto ko palagi. Pagkatapos naman, bumili na rin kami ng pizza nga para sa mga bata. At yan lang muna for today's video.